Naligo.
Mongkoko. Apartment sa Calulut. Calulut. Ah, San Fernando. Ah, San C R. Dalawang kwarto. Mura lang, tatlong libo lang. Isang kwarto, isang C R. Tapos maluwang pa yung likod, no? Ah, dalawang kwarto.
Dalawang kwarto na.
Tapos maluwang pa yung harap, oh. Oo nga, oh.
At yun nga, meron tayong hakot ngayon sa San Fernando, Calulut, Pampanga. At pangalawang hakot namin yan. At syempre, welcome Pampanga. Nagse-service din tayo dyan. Kaso nga lang, yung mga pilipiling client lang. At eh, to, syempre, food trip muna kami bago kami pumunta ng Pampanga dahil pangalawang hakot na nga namin yan. Unang hakot namin Santa Rita to Pulilan. Tapos yung client namin tumawag nga, papunta naman sa Uh, kukunin sa San Fernando, dadalhin sa Santa Barbara. At medyo uh, nabigla kami dahil konti lang sinend na picture, pero nung nandoon na, eh napakadami nga. At yan, siyempre nandito na tayo sa San Luis at isang mabilisan lang nandiyan na tayo sa pagkukuhanan natin ng gamit.
Yun, dito na kami sa Calulut po ba to? Calulut? Calulut. Northville. Yan. Bumili kami kay ate. Dito kami napadpad ng hakot.
Napakainit.
Walang makainan, nak ng toko. Isang kwarto, isang C R. Tapos maluwang pa yung likod, no?
Dalawang kwarto.
Ah, dalawang kwarto.
Dalawang kwarto na.
Tapos maluwang pa yung harap, oh. Oo nga, oh.
Naligo.
Mongkoko. Apartment sa Calulut. Calulut. Ah, San Fernando. Ah, San C R. Dalawang kwarto. Mura lang, tatlong libo lang. Init. Calulut. Nakakalulot dito sa San Fernando, Pampanga. Yun, nakapagkarga na tayo, kala natin. Gaya ng dati, konti lang pero gaya ng dati, madami pa rin. At mamaya, mamaya na. Ha?
Hindi.
Sige na!
Buko break.
At yun, nasa Santo Domingo na nga tayo, papunta na tayo. Siyempre, pauwi na tayo ng Baliuag kung saan natin ida-drop off. Malapit lang naman sa Baliuag yon, malapit lang doon sa may Iglesia ni Cristo. At eto na, nandito na tayo sa Baliuag, isang fast break na malupit ang mabilisan syempre yan. At saka syempre, nandito muna kami. At wala pa kami halos kain niya, kaya nagpabili rin ako ng kahit fishball, fishball kay Insan yan, fishball kikiam, dahil nga wala kami makainan dun sa, sa lugar na pinagkuhanan namin dahil yung subdivision na yun, malayo pa yung mga kari-karinderyahan. At yun, syempre shoutout kay uh, Mark Manuel sa postcard na lagi natin nagagamit. Makikita nyo kasi yung pinakadaan dyan, napakakipot, napakakipot ng iskinita. At saka yun nga, uh, yung pinakita sa ating mga gamit nila ma'am, sa atin na pakukuha, eh konti lang. Tapos nung nandiyan dyan na, eh wala na tayong magawa dahil nga uh, yung mga kasama ni ma'am, eh syempre karga lang ng karga yung mga, mga kumbaga hindi natin kausap. Kasi nga karaniwan, sabi ko nga, nagpapasend tayo ng, ng lahat ng gamit ay papahakot para ma- maiwasan natin yung extra charge.
Malayo-layo ba ate?
Kasi nga eh syempre pag may kahit saan naman yung pag may dagdag may dami, eh, na ano natin, binibigyan natin ng konting ganun.
Yung may pinto na upuan.
Pero ito nga, eh, hindi nat natin masyadong naanot dahil nga tulong na rin niya natin sa kanila. At ito medyo iskinita nga yung daan at iskinita rin yung pagpapasukan ng mga gamit. Pero na ipasok natin lahat dyan yung mga gamit. At saka ito nga, isang mabilisan na naman na babaan lang to ng gamit. At saka yun, syempre shoutout sa mga lahat na nagpapahakot dyan, lahat ng mag-i-inquire muli sa amin. Kami po ay nakikiusap sa inyo at makisend na lang po lahat ng inyong ipapahakot sa aming page para maiwasan po natin yung mga extra charge na o hindi magandang pag-uusap, para kahit papaano maging honest client tayo, magiging honest uh, uh, delivery din naman po kami sa inyo. At saka yun lang sa, sa mga tropa natin nagla-like, nag-share, nagpa-follow sa at nagko-comment syempre sa Pahakot Pasakay. Maraming maraming salamat sa inyo. At saka syempre December ngayon, sa mga nangailangan din ng sound system, beejam Lights and Sounds, P M lang po kayo sa amin. At saka syempre nandiyan dyan po yung mga number namin. At saka syempre sa mga tropa natin na gusto sumideline ng mga taga-buhat, taga-buhat dyan, P M lang din kayo sa amin. Nandito lang ako sa Plaridel at bigyan natin kayo ng konting sideline sideline pag trip nyo. Tsaka yun, sa, sa mga tropa natin na gusto ulit ng mga, mga kakilala kayo na, na nag-apartment, ayan, please uh, maki-recommenda na lang po kami kung mga naghahanap ng, ng mga panghakot. Ayun lang, basta maraming maraming salamat sa patuloy na pag-avail nyo sa Pahakot Pasakay at saka sa beejam Lights and Sounds.
Yun, medyo marami na naman yung ating kinarga. Sen-, konti lang ulit yung sinit nila ate, patapos sa'yo nga. Nandun na kami, syempre, para ma-, para masulit daw yung biyahe. Kinarga na nga natin yung mga kung ano-ano. Yun lang.
Unang hakot, pagod agad. Kita nyo yung daan. Solid. Ito na lang, tatlo na lang. Pinaka-solid, ito pinakamabigat. Grabe ang ano na yan.
Yon, shoutout ulit kay paring uh, Mark Manuel sa mga tropa natin naghahanap ng gig bag dyan. Yan, uh, si Mark Manuel may Schumacher's gig bag. Uh, P M nyo lang Mark Manuel sa Facebook. At napaka-quality ng mga gig bag, guitar gig bag, bass gig bag na na pina binebenta niyan. Basta customized gig bag, i-P M nyo lang si Mark Manuel sa Facebook.
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, P M lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay. Pag-usapan po natin, meron po tayong uh, pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa uh, paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.